Hello guys, hello everyone, hello, mabuhay Philippines. So karon guys, miuli ko kay nako sa mua kay wala may klase. So miuli ko guys kay maningkakay ta pang dugang og allowance, mga bayot, and mo na siya ang atong main ingredient sa ato ang pagalutuon karon is ang balanghoy. So kana guys, ahuan na siyang tinanom, no. So marag I think almost a year na na siya nga sukad sa akong pagtanom kanang balanghoy. So mao na siya ato ang lutuon karon, mao na ato ang main ingredient sa ato ang lutuon nga shakoy, guys. So mao na siya guys, muna muna intawong laro sa bayot <laughs> kay gahi kaayo eh. Ako ra isa, mga rayna. So mao na siya, mag-ibot una og balanghoy para sa ato ang ingredients. So karon guys, kay manoroy man ta, I mean magbaligya man ko og kanang shakoy. So since we are now in technology era din ana nato need nga magsuri-suroy, no, kay before ko magluto sa shakoy is nagpost na ko daan nga kung kinsa to mo palit sa shakoy, so PM lang nga na ang show bayet. So go. So dili na ta magsuroy kay atoan na lang na siyang ihatod sa ni order ba nga rayna. So di ba dali ra kaayo, no? Then basta naa lang jud kay lutuon guys. So makakwarta jud ka kung magkoge and makasave-save jud ka pag naitinom. So mo na magpanit na nako og balanghoy, mga earth. Oh, ana na siya pagpanit bayot, super dako kaayo na bugat. And ana na siya pagpanit, mga rayna. Then mo na na siya. Oh, di ba? Paka bayot. And ato ang hugasan kay na may mga yuta-yuta, so para mahinlo ato na siyang hugasan, mga rayna, para after ana magbanggod na ta. Ginoo ko, ang pinaka hago sa tanan, <laughs> chares, ang magbanggod bayot kay Ginoo ko, doga mahilas ang mga dagko nga balanghoy. So laban lang Pilipinas para makwarta para natay pangdugang og allowance, dry na. O di ba? O ana siya, mao nang ang pinaka-rayna nga buwangguran sa among silingan. So amo asa nang hinawman, no. So shout out Ate Lorna sa imong bongga nga bangguran. <laughs> So wala na ako gipagaling, no, kay magbayad-bayad na pud ta og pagaling og balanghoy. Ginoo ko, murag malipong ta sa bayron ng tag city po ang kilo. So para makatipid guys, atuan na lang siyang mano-manuhon og banggod. So mao na siya ang result after sa banggod, magbanggod nga after sa binanggod nga balanghoy. Oh, then sunod atuan siyang kupusan bayot kay aron makuha ang duga, chares. <laughs> And then atong isunod ang saging para sa second main ingredient sa ato ang shakoy. Din ato na siyang Instead of shredding atong gamiton, ato na siyang manumanuhon og dugmok, no, para bongga ang ato ang isagol sa atong syakoy. So mao na siya tanan, mga I think 4 na siya ka kilo nga sa 4 ka kilo nga saging atong isagol, no. So lakatan na siya and halo nga sarabya bayat nga saging, and then mao na ang ato ang kinupusan nga balanghoy din ato na pong dugmokon para isagol na sa saging and para mahalo na siya tanan, no. Then after na tong maghalo ana, guys, atoan na po na siyang lokoton para mahimo na siyang number 8 or para masyakoy na siya og forma, guys. Oh, ngana na siya to ang haluon taman-taman jud kanang perfect jud nga pagkahalo kanang 100% jud, 99.9% jud pagkahalo para perfect ang lasa. Oh, ngana na siya, guys. Ato na siyang lokoton. So dapat pag gamaan ni, guys, balance ang saging ug ang balanghoy kay di pud pwede og kinabasaan or daghan ang saging or daghan ang balanghoy, kay pag daghan og saging, maglisod kag likit kay kanang basa, no, ja humok siya, murag di makontrol nimo inig likit. Din pag og daghan pud og kanang balanghoy compare nga daghan og saging, maglisod pud ka kay di malikit siya kay mag-uga. So mao na siya, guys. Atuan ang gilunod kay giluto na, di ba? Right na kaayo. So mao na siya, guys. Ako nang gibutang sa Tupperware, no. So kanang <laughs> chika kayo kay kanang Tupperware kay daog na sa Arapo sa last Christmas party sa barangay Christmas party sa amo ang barangay San Isidro. So mao na siya, guys, nagamit jud siya, guys, ang among akong nirapolan, guys. O di ba? Right na kaayo. So ato na na siyang isud sa bawnanan kay atong i-deliver, and then mauna na siya, guys. Thank you for watching. Mabuhay Philippines.